Kikik. Kikik. Itong liig niya mga idol, ito to. Yan. Klarong-klaro nag parang kuwan niya. Oh, ayun, ihi na naman, ihi. Pag nag-ihi siya, diretso tae. So magandang hapon sa inyo mga idol. Bali mga idol, sa episode na to, update tayo kay Batman. So ito mga idol, itong dragon fruit na to. Ito. Ulit. Ito, may dragon fruit ako nilagay dito. Kasi si Batman, 3 days hindi ko nakita dito. 3 days hindi pumunta dito sa dragon fruit na to. Sa pang-apat na araw, ito na, may bawas na. Kagabi to. Hindi ko kasi siya nakita dito kagabi. Pero kinabukasan, pagkita ko, may bawas na. So andito na si Batman. Bumalik na siya. So ngayon may mangga pa ako. So dadagdagan natin yung pagkain niya para mamaya pagbalik niya, mamayang gabi, may kakainin na siya. So ito. Ilang araw ko kasi hindi siya nakakuan mga idol, hindi siya pumunta dito, hindi siya kumain. So ngayon, ayan, klaro naman may bawas yung pagkain niya. Kasi nga medyo kuan na nga yung pagkain niya, tingnan nyo. Ilang araw na tong nakabitay dito. Ayan, ilang araw nang nakabitay dito. Tatlong araw na nakabitay, walang bawas yan. So kagabi kala ko hindi ko rin siya makikita. Kasi nga, oh, hindi ko rin siya nakita kagabi. Kinabukasan na lang, pagtingin ko dito sa dragon fruit na nilagay ko, may bawas na. So alam ko na andito na siya. Kaya mamaya abangan na ulit natin siya para makita natin kung gaano nakalakas si Batman. Kasi ilang araw mga idol na hindi ko siya nakita. Kaya wala tayong update kay Batman. Kaya hindi tayo nakapag-upload sa kanya kasi hindi siya nagpakita ilang araw. So ayan o, malaki yung nabawas niya sa dragon fruit. So dadagdagan lang natin ng mangga. So ayan mga idol, ito na yung mangga, ito pa yung dragon fruit na natira. Tingnan mo naman yung dragon fruit oh. Ilang araw nang nakabitay dito. Kagabi lang nabawasan. Pang-apat na araw nabawasan. So nilagyan ko din ng mangga. So itong mangga na to, nabili ko to nung linggo. Bale, 1 kilo, bumili ako ng 1 kilo. Meron pa doon, parang 5 piraso pa yon. Itong dragon fruit lang na to yung natagalan dito kasi hindi nga niya kinain. Hindi rin siya bumaba dito. Kagabi, tiningnan ko kagabi, wala akong nakita. Tsaka wala pa tong bawas. Gabi-gabi ko siyang tinitingnan dito. Tsaka bago ako matulog, tinitingnan ko dito, wala. Tatlong gabi akong nagpabalik-balik dito. Pero wala. Kala ko tuluyan na tayong iniwan ni Batman mga idol. So andito pa naman siya pala.
Pero hindi ko pa siya nakita. Pero sigurado namang siya may gawa nito. Siya may kuha nito. Siya kumain nito. Ayan. Tsaka ito yung kuha niya kagabi. Ito yung ipot niya kagabi oh. Ayan. Namiss ko tuloy si Batman. Ito yung ipot niya. Ito na yung mga ipot niya mga idol oh. Ang dami na palang tumubo. Oh, mga dragon fruit oh. Ayan, dami oh. Mga una niyang ipot niya yan. Dragon fruit, napakarami. So mamaya mga idol, makikita na natin si Batman pag bumaba siya. Kasi kagabi, alas 11 na. Tiningnan ko wala, hindi talaga bumaba. Siguro bumalik dito kung ano, umaaga na. Umaga na. Mag-uumaga na siguro. Nakita niyo may pagkain dito kaya kinain niya na. Oh, ayan. Hanapin natin dito. Oh, tingnan nyo. Wala kang makitang Batman dyan. Inakyat ko na yan. Inakyat. Ito, makita mo naman. Hindi naman siya masukal. Makikita mo naman kung may paniki dyan. Tsaka dyan sa mangga na yan. Inakyat ko din dyan. Wala. Wala kang makikita dyan. So, abangan na lang natin mamaya pag nakita natin dito si Batman. Malaki na yun mga idol. Baka hindi na tayo kilala nun. <laughs>
2 hours later.
So mga idol, andito na si Batman. Ayan. So, andun pa pala siya, kinain niya pala yung dragon fruit oh. So, binawasan niya na. Ayan, may bawas na oh. So, lipat na naman siya sa mangga. Iwan na muna natin mga idol si Batman kasi gutom pa yan. Pakainin muna natin. Balikan na lang natin mamaya. Batman! Ik, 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 ik. Ah, grabe mga idol oh. Busog na busog. So mga idol, hindi niya inubos yung kuan kanina. Nababawasan niya lang to. So, pagbalik natin, dito na yun naman siya sa mangga. Parang nagsawa din siya sa kuan mga idol, sa kuan no, sa dragon fruit. Yan na lang kasi yung palagi niyang kinakain. So nagmangga na naman siya. Ayan oh. Ikikiki. Ikikikiki. Grabe, laki na ni kuan mga idol. Tingnan mo yung kuan ni Batman mga idol. Napakalaki na. Kilala pa rin tayo ni Batman. Akala ko di mo na ako makikilala eh. Oh, grabe yung kuan niya no. Yung katawan.
Di ko lang alam mga idol kung saan to pumunta kasi 3 days na wala. Oh, natuyo na lang yung dragon fruit na nilagay natin dito. Binalikan niya pang-apat na araw na. Hindi niya na inubos. Nagsawa na siya sa dragon fruit. Bali dito na naman siya sa mangga. Ik, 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 ik. Dili mo nakuha na nimo pagkaon, ik. Laki na nang nabawas niya sa mangga. Ik, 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 ik. Grabe yung kuan ni Batman. Oh. Yung dibdib niya, ang laki na ng dibdib. Saan kaya to galing mga idol? Pero nakuha ko naman sa kanya, bumabalik pa rin siya mga idol. Isipin mo sa tatlong araw na hindi siya bumalik dito. Saan kaya to nanginain? Wala pa namang mga prutas ngayon dito sa amin. Mangga, ubos na din yung mangga. Akala ko kuan to mga idol, akala ko kuto niya. Kuan pala yung mga buto ng dragon fruit. Nakadikit sa mga kuan niya. Ang laki na. Oh. Ik. Ik, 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 ik. Grabe yung kuan ni Batman ah. Akala ko iniwan na tayo ni Batman. Ayan yung dragon fruit niya oh. Ayan. Hindi niya naubos. Tingnan niyo mga idol, ito yung mga dragon fruit na kuan ni Batman oh. Ito ba dragon fruit ba to? Ito yung mga kuan niya eh. Mga tae niya dito. Dragon fruit ata to. Yan oh, ang dami oh. Ang daming nagtubo. Ito yung mga tae ni Batman oh. Bagong tae niya. Dragon fruit pa din. Grabe kapag umaga, hindi talaga siya makita mga idol. Hindi ko lang alam talaga kung saan to naglalagay kapag umaga. Huh? Malaki na talaga siyang tingnan, no? Hindi kagaya dati, sus, napakaliit pa nito.
Ngayon ko ano talaga siya. Mahigit 3 buwan na siya dito sa akin, Mat. Mahigit 3 buwan. May 24 na kuha natin siya. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Ik, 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 ik. Grabe yung mga hawak mga idol. Tingnan niyo yung kuha niya, panghawak niya. Oh. Hindi ka makabitaw-bitaw dyan pag nakahawak na yan. Yung katawan, no? Tingnan niyo yung kuha niya. Oh, ayun, ihi na naman, ihi. Pag nag-ihi siya, diretso tae. <laughs> Ayan yung tae, oh. Ase. Kakatuwa talaga to si Batman. Gusto ko sana siyang makuan sa pagkuan mga idol, yung umaga talaga dito. Maganda siyang tingnan dito kapag umaga. Kaso wala nga siya kapag umaga. Ayun, oh, inaabot-abot pa yung kuan natin, camera. Sa mangga na naman siya. Matamis kasi itong mangga na to, matamis. Kaya dito na muna siya sa dragon fruit. Tagal na hindi niya kinain. 4 na araw bago niya kinain. Hindi niya pinuntahan dito. So may mga mangga pa ako doon. Kuan pa yun, parang 6 pa ata, 5. Binili ko noong linggo. So pag naubos na naman yung mangga, may mga dragon fruit pa akong hilaw doon. Malapit nang mahinog yun. So yun lang yung papakain natin sa kanya. Pag naubos yung dragon fruit, hanap naman tayo ng ibang prutas na mapapakain sa kanya. Baka yung mga bayabas mga idol, pag nahinog na yung mga bayabas. Bayabas naman papakain natin kay Batman. Kailan kaya to aalis talaga? Umaalis pero bumabalik naman mga idol. Nakakalungkot naman pag umalis dito si Batman kasi pag wala siya dito, maraming nakatingin dito sa itaas kapag umaga. Laging hinahanap siya. Pati mga bata, laging pumupunta dito, hinahanap si Batman. Ko sa kanila, hindi niyo makita si Batman kapag umaga. Gabi niyo lang siya makita. Pero 3 gabi akong nag-antay sa kanya, hindi siya nagpakita. So, balik kahapon, natuwa ako pagising ko. Balik kaninang umaga, natuwa ako pagising ko. Pagpunta ko dito, bay bawas na yung dragon fruit.
Kasi ko, kuan pala, andito pala si Batman, kumain pala. Oh, lalaki oh. Yung pututoy niya mga idol oh. Oh, hinawakan na yung kuan natin. Yung camera. Ayaw, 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 ayaw. Pututoy ni Batman oh. Baka umabot sa atin to ng isang taon si Batman pag malaking malaki na talaga. Isipin niyo, kuan pa lang siya, 3 months. 3 months pa lang pero kuan na siya. Parang kuan na siya tingnan. Batman! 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 Hindi namamansin, no? Ito talaga mga idol yung kuan niya, panghawak niya. Uy, hawak hawak. Man. Oh? Tingnan mo yung kuan niya mga idol. Ayaw, ayaw ibuka. <laughs> Naurit. Nagalit si Batman oh. Ayaw pa ko ni Batman ah. Ayaw niyong pa kuan sa akin ah. Grabe makakuan si Batman ah. Ayaw pahawak.
Ikikikikikik. Uy. Uy. Umakyat na mga idol. Ayaw pahawak si Batman. Ayun na. Oh. <laughs> Ayun na sa taas. Ikikikikikikikik. Ik. Ikikikikikik. Dati nang maliit pa siya, dyan lang talaga siya sa kuan na yan. Dyan lang siya dati. Nung lumaki-laki na siya, doon na siya sa may wire. Sa may bubong namin. Tapos nung malaki na talaga siya, doon na siya sa taas. Hanggang umabot siya dito sa puno ng mulabi. Malaki na. Ngayong lumilipad na siya sa puno na ng mulabi. Di ko lang alam kung saan naglalag ito. Sa mga nag-comment pa lang mga idol na sa kisame daw ng kuan namin, bahay. So wala dyan mga idol kasi wala kaming kisame. Walang kisame yung bahay namin. Hindi ko talaga siya mahanap kapag umaga. Madali naman sana siyang makita kapag umaga kasi malaki na to. Kahit akyatin mo sa mga puno, wala. Wala kang makikita. Di ko lang talaga alam kung saan siya. Sa gabi lang talaga natin siya makikita. Wala siya kapag umaga. So ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video natin kay Batman. So in-update ko lang kayo sa kanya. So matutulog na din tayo kasi mag alas 11 na. Ayan. Bago kasi ako matulog, tinitingnan ko si Batman dito. So 3 araw akong pumupunta dito bago ako matulog. So wala siya eh, Batman. Ngayon lang bumalik. Layas baka ng chichiks na to si Batman. Ayun o, mangga yung ginawa niya talaga. Sa dragon fruit, hindi niya inubos oh. Ayan. So ayun mga idol, thank you sa panonood.